Seafood buffet, hot pot and barbecue mga boss. Bagong bukas dito sa may Villagio, sa may Batha, Riyadh mga boss. Alright.
Ba yun dito?
Alright mga boss, at nandito po ako ngayon sa isa nating tropa pits, si Robert, dito sa ano nila, sa kampo nila. Napakaganda pala ng kampo nila, oh. Talaga napakaganda, may security guard pa. Talagang hindi ka basta-basta makakapasok pag outsider ka, di ba? Eh may kaibigan tayo kaya pinapasok. Oh, may mosque din sila, di ba? Ayan mga boss, at yun yung sinasabi niyang court. Ayan, no. Pwedeng mag-basketball pala dyan para pampapawis, di ba? Alright, boss. How are you?
Vlogger, vlogger.
Oh, mga tropa pits nila. Oh, tara, nasaan ba kayo?
Sa taas.
Okay mga boss, at tayo po ay aakyat sa taas ng kanilang villa. Okay mga boss, at kami po ay aakyat na. Ang aking boses ay umi-echo-echo pa. Aywa. Alright. Paakyat na po tayo mga boss. Sama natin si Boss Robert. Yun nga.
John!
Nandito pala si Poging Kuya Jun. Si Kuya Jun.
Morning, <laughs>
Ba? Alright.
Oh.
Alright mga boss. Ang ganda pala ng accommodation nyo.
Nagkita-kita ang mga Pilipino.
Bahay bato. Bahay bato?
Kamusta ka na? Pumupogi ka na, ano ba?
Oh, mapugi na may chicks na yan dito yata eh.
Iba pala pag panggabi pag ano, oh, shout out Carlo, nandito na si Mang Jun, oh.
Dahil ito sa pool na dam.
Ha?
Dog, oh, dog.
Ah, sa dam. Kala ko yung silka papaya.
Maganda, napakaganda pala ng toothpaste ng dog.
<laughs> Okay.
Dam pa. Pero yung tainga ko hindi pa nabago.
Oh, meron pa silang TV dito sa may dining nila. Oh, kabilaan pa yung TV nila. Walang wala. Ang ganda ng accommodation niyo pala.
Maganda ang accommodation, walang problema.
Oo.
Basta sama-sama mga Pilipino sa ano.
Ganda.
Hindi lang makapagluto.
Saan yung ano yung kwarto niyo dito?
Ah, dito, ay doon sila, apat na kwarto ang Pilipino.
Ayan, kwarto-kwarto na yan.
Oh, sige, pasyalan ko muna si John. Ay, si ano, Robert.
Eh, oh, doon din yung kwarto nila, nandun sa kwarto namin dati eh.
Oh, tara, sa ba? Sige, saan ba?
Ituloy mo.
Alright.
John, nasa mo ka John?
Tayo ay mag-inspection, boss, dito sa kanilang mga <laughs> titignan natin kung malinis ba ang kanilang accommodation. Ayan, tignan mo naman talagang ang mga sapatos nakalagay sa labas.
Maamoy nga eh.
O, di ba? Nakaano sila, nakasinop ng maayos. At tayo po ay papasok na dito sa pang <laughs> night shift sleeping.
Knock, knock.
<laughs> Okay? Alright mga boss, at nandito po tayo sa kanilang room. Talaga naman. Oh, may nakahanda na po agad na pagkain mga boss. At meron din pakwan mga boss. <laughs> Yan po ang senaryo dito sa Saudi Arabia, buhay ng mga tao dito mga boss. Ganito po ang mga kwarto-kwarto namin, kabul-kabul. Privacy ba? Pag nag-ano ka, alam na, hindi makita. Huwag lang uuga, di ba? <laughs> Okay lang daw. Pag umuga, alam na, di ba?
Kaya lang, ako lang yung medyo napahiwalay.
Alright. Okay mga boss.
Kaya lipat sa ibang lahi.
Okay, mamaya-maya uli.
1 hour later.
Ayan mga boss, ang senaryo ngayon dito. Alright. Napakadaming tao, mga magpapadala ng kanilang pera sa kanilang mga pamilya, mga boss. Kasama natin si Brother Robert at saka si Brother George at saka si Brother Larry, mga boss. Alright. At yun nga, punong-puno ang tao para magpadala sa kanilang mga mahal sa buhay. Ito ang senaryo pag Friday dito sa Villagio, Batha, Saudi Arabia, sa may Riyadh. Araw ng Biyernes at tumapat pa ng sahod katapusan ng buwan. Mga boss! <laughs> Dahil tao. Alright. Ano? Ano ba talaga? Nangitim yung mukha ko pagpunta sa ano? Sa Red Sand. <laughs> Pupunta daw po muna kami kay Pinoy Restaurant. Mga kabayan po natin yung mga nandyan. Siyempre, Pinoy na Pinoy yan, mga boss. Sama natin sila, boss. Alright, mga boss. <laughs> Mainit, mga boss. <laughs> Oh, may mga tropa tayong ano, mga kabayan tayong mahihilig sa bike. Naka-uniform pa sila, oh, di ba? Alright. Ayan na. May mga pasok po, mga kabayan. Alright. Wow! Si ate, oh. Ayan, oh, mga ulam na pang Pinoy talaga. Tulingan, may prito, sayote, spaghetti, at yan mga boss, yung mga ulam. Di ba? Sawa kayo sa masasarap na ulam dito sa may Pinoy Restaurant. Alright, mga boss. Alright, at yan na po yung aming pagkain. Sari-sari, may pansit, birthday, sinigang at saka adobo at ito nga, gulay mga boss. Ayan, no? Sama natin yung tatlong tropa pits. Shout out Shout out. Ito, kain kami. Kakain na, laki ng subo ni Mang George. Gutom na gutom.
A few moments later.
Alright mga boss, at may bago nga pong bukas na restaurant dito sa may Batha, dito sa may Villaggio, Seafood Buffet, Hot Pot and Barbecue. Ayan po yung mga pagkain po nila. 39 real, only including stir-fried dishes, various snack and dessert including hot pot and barbecue. 79 only yan. Bago po siya. Ayun. Bagong bukas na kainan mga boss. Dito sa may Batha, Villaggio, Riyadh. Alright mga boss. Ayan. Tawag na Manila Center dito, dinadagsa rin ng ating mga kabayang Pilipino, di ba? Dahil mura po yung mga paninda. Meron po siyang 10 real at 5 real mga boss. Dito lang po yan sa may Villaggio, dito sa may Batha. Mga boss, alright. Manila Center. Araw po ng Friday ngayon, kaya madami po tayong mga kababayang naglabasan para mamasyal at araw din po kasi ng sahod katapusan ng buwan. Magpapadala ang ating mga kabayan para sa ating mga minamahal na pamilya sa Pilipinas. Alright mga boss, at ito po ang senaryo dito. Madami pong tao at marami pong mga bagong bukas na restaurant. Katulad po kanina, nakita po natin yung Hot Pot Barbecue Grill doon, bago, at ito lang po katabi niya dito sa may side na to is yung Kamayan Restaurants. Kamayan Restaurant mga boss, which is masarap po yung ano nila dyan, yung inasal nila sa halagang 20 real. Alright mga boss, chicken inasal, unlimited rice, shawarma large at 10 real only. Alright mga boss, at Kamayan Restaurant, dito lang po yan sa may Batha Villaggio mga boss. Okay mga boss, alright. Alright mga boss, at paakyat po tayo sa may fourth floor. Nandito po yung Samgyup Sarap Unlimited Korean Grill. Pagbungad lang po ng escalator. At yun nga mga boss, napakadaming tao, punong-puno dahil araw po ng Biyernes. Tumapat po ng sahod ng mga kabayan po nating mga Pilipino. Wow, alright mga boss. At nandito nga po tayo sa may food court dito sa may taas po ng Villaggio. Alright mga boss. Sari-saring kainan. May Jollibee, Batchoy, at meron din pong Chowking nasa dulo mga boss. At kung nakikita nyo po, punong-puno ang mga kabayan natin kumakain. Yung iba dyan nagde-date. Sana all may jowa. <laughs> Di ba? Natawa na lang si Brother Robert. Sana all daw may jowa. <laughs> Anong masasabi mo ngayon?
Oh. Di ba?
Saya dito sa lugar na to.
Ang dami pong tao.
Tuwing Biyernes, maraming tao.
Araw ng Friday at araw din po ng sahod, katapusan ng buwan. Kaya nagkataon, nagkatagpo mga boss. Punong-puno ang Villagio Mall <laughs> dito sa taas. At kumakain po sila, natawa si ate. <laughs> Sarap ng Jollibee, batchoy at may Chowking sa dulo. At kung gusto nyo ng pasalubong pagkakain nyo rito, dito maraming bilihan ng tinapay dito. Dito mga boss, may mga red ribbon dito. Alright, hindi pala red ribbon, sorry. Blue ribbon pala. Ayun, no, bilihan ng mga tinapay din. Okay mga boss. Alright. <laughs> Kain, kain. Okay.